Morning mga guys, nandito naman ako. Pasensya na mga guys, ngayon lang ako hindi busy kasi tapos na aking pagtitinda. Yan po ang mga pira ng bagyo mga guys. Yan ang mga ragpan. Ayan mga guys, sa mga mga guys sa umagang ito. Salamat sa lahat ng mga bumili sa araw na itong Sabado. Nabaha lahat ng mga taga Malabon dito. Mga guys, lalo na sa amin, mababa sa aming lugar. Mga guys, Sus Maria Joseph, nagdamagan na ki limas na tubig. Shout out sa lahat ng mga baha na kagaya ko rin na nabaha din sa amin ng aking amo. Lahat-lahat naman nagbaba. Wala nang pinipili po, mayaman, magmahirap po. Pinasok na ng tubig ng nakaraan kahapon ng baha nakaraan at hanggang ngayon dahil dan sa nasira na harang dyan sa dagat na nasira ng barko. Dapat itong barkong ito ang dapat sisihin dahil kung hindi nangyari yon na nabasag na bako dyan sa dagat, sa tabing dagat, hindi sana nangyari ang ganyan sitwasyon, hindi sana ang tumaas ng tumaas dahil nagsalubong ang dagat at saka baha. Ayan ang nangyari sa buong Malabon, buong Maynila pa mga guys. Pasensya na mga guys, paki-subscribe pa rin ang aking YouTube channel, paki-share pa rin. Ayan mga guys, ang aking laging hinihingi. Ngayon lang ako nagparamdam dahil ako'y sa araw-araw talaga laging busy. Ngayon lang kasi tapos na ako magtinda. Hindi nga ako nakatinda ng 2 araw dahil nga sa bagyong ito. Dahil ano, marami ng durusa na mga taga Malabon, mga taga ibang lugar dito sa Maynila. Ayan, hanggang ano na yan, Marikina, lahat. Buong Maynila nagkabaraha. Mga guys, yun naman, nakita niyo naman sa balita. Hindi ako nakabalag noon kasi ay malakas ang ulan. Mababasa ang aking cellphone. Ayan, at saka busy rin ako sa aking pagbabantay sa bahang yan. Ayan mga guys, ang nakaraang araw. Ayan mga guys, ang sinasabi ko sa inyo. Kaya tayo ay magbigayan, tayo ay magpakabait kada isa sa atin. Kung tayo ay magkatampuhan, sana maalis na lahat yan. Kung sino man sa inyo, kada isa sa inyo ay magkapatawaran. Ayan mga guys.
Kaya ngayon mga guys, bigla na, bihira na ako magpakita sa YouTube ko, mahirap na vlogger. Ayan mga guys, kasi ako ay lagi nang busy, umuwi mga alas 7 na. Kaya ganyan ang aking mga nangyayari sa anong ito, Manilang ito. Busy lagi, busy. Ang aking pahinga lang mga guys ay hanggang sa paghiga lang. Paggising na naman mga guys, lako na naman. Puro lako ito mga guys hanggang magka tumanda sa aking sarili para masuportahan lang na mabuti ang aking pamilya. Shout out sa lahat ng mga taga dyan. Yan mga guys. Hello mga guys. Mabangga daw ako. Hello, nakabidyo daw ako. Sabi ng iyong mga isda na yon. Ayun, ragpa. Ayan, at least nalinis na. Shout out sa mga tagalinis sa bayang ito. Shout out sa inyo. Saludo ko sa inyo. Isa kayong hero na nakakatulong sa buong bayan. Na lahat ng mga tagalinis sa buong mundo. Ayan, mga hero yan. Ayan lang ang sinasabi ko. Mga guys, ingat na lang po tayo. Ayan, nadala ng bahayan mga guys. Kaya mga guys, pasensya na, bihira na magpakita sa YouTube. Kahit ito'y mahina, makita lang ako sa aking YouTube channel, masaya na. Dala rin ang ragpa ng baha. Ayan mga guys. Shout out sa iyo mga ka-idol. Nagchat-chat pa siya. Oh. Sus Maria Joseph, ngayon ako'y pauwi na. Makuha naman panibago ng aking pandesal na para mapadala sa probinsya. Yan, pinagtitipunan lagi. Ayan mga guys, shout out sa lahat-lahat na nabahaan. Tayo pareho-pareho. Wala nang mayaman na sinasabi ko. Wala nang mayaman. Ayan, pantay-pantay na. Pero at least bahay ng mayaman, ayun, mapera pa rin sila. Ang mahirap ay lalong naghihirap. Ayan mga guys, ang aking masasabi. Oh, kaya shout out. Ang mga mayaman, sana tumulong naman sa mahirap na kagaya ko. Ayan mga guys, sa umagang ito, mamaya busy na naman. Kaya hindi na talaga makapokus sa aking pag-vlog. Kahit man lang isang linggo, dalawa. Hindi na. Dahil ang aking pahinga, sinabi ko nga kanina, tulog lang. Tulog lang talaga. Ayan nga, natanghalian na naman ako, nagmamadali na naman ako na ganitong sitwasyon. Hello, shout out sa'yo. Shout out! Wow, wala na! Wala na! Uwi na, kukuha pa. Naghahanap pa. Wala na, wala na! Oh, wala na! Guys, shout out, wala na.
Mga ka-guys, may naghahanap pa. So, ubos na talaga ang sinasabi ko sa inyo. Kahapon, sandalian lang ako na hapon nagtinda. Isang ikot, tapos, habay, pera agad. Salamat sa Diyos. Salamat sa mga nagbili. Ayan, mga ka-guys. Pakishare na lang po ang aking YouTube channel. Ayan, dala ng baha. Ayan. Lahat dito baha. <clears throat> Buong Maynila ang sinasabi ko sa inyo. Buong Maynila. Hanggang tuhod. Yung aking folding bed ay kunti na lang. Gapaan na ng ano, pagong. Mga ka-guys. Sus, Maria Jose. Nakakapagod man, pero hirap talagang sumuko kahit ganito ang sitwasyon. Labanan natin ang mga krisis na mga darating na malampasan sa ating buhay para tayo ay makaangat sa ganitong sitwasyon na sakuna. Ayan, mga guys, masasabi ko sa inyo, ayan, laban lang. Ayan, ang sinasabi ko na tayo'y aahon sa ating sarili. Pero sa ibang tao, kailangan huwag na tayong umasa kung tayo hanggat may lakas pa. Ayan. Kasi ang asahan natin, eh, sa lingwara, wala rin. Huwag na lang. Kaya kanya-kanya na lang na diskarte. Yung mayaman, yun ang dapat magtulong. Yung mahirap sa mahirap ay tulungan. Magtulungan. Yan, mga ka-guys. Kung mayroon. Kung mayroon lang. Kung wala, pasensya na lang kayo. Okay. Maraming salamat sa lahat ng mga panood nito. Paki-subscribe na lang ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Paki-share ang aking YouTube channel. Maraming salamat po. Good morning to all of you. God bless sa inyo, sa inyong paglalabas ng paghanap buhay. Thank you.